Sagittarius, tignan natin kung kamusta ba ang iyong career and money. Keep in mind na ito ay general reading lamang, so hindi lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, makikita nyo po yung link sa description box. Tarot Intentions by Aliana Reys. Tignan natin. Okay. Energy pagdating sa kaperahan, pagdating sa career, at your energy mismo. We have judgment. Okay. So, nagiging matalino kayo dito pagdating sa inyong kaperahan. Looks like sobrang pinag-iisipan nyo po talaga yung mga next projects ninyo, Sagittarius, pagdating sa, ayan, kunwari sa bahay, sa career, sa kaperahan. Hindi ka nagmamadali dito eh sa paggawa ng desisyon. Tapos yung iba po sa inyo, pwedeng high paying naman yung jobs ninyo. Or kung hindi man, pwedeng madalas po kayong nakakakuha ng mga, nakaka-receive ng mga bonuses, ng mga malalaking tips ngayon, these days. So this is your energy. Ayan po. So parang lahat sinusurrender mo talaga kay universe, kay God. Nandun yung buong buo yung tiwala mo. Hindi lang sa kanila, even sa sarili mo. Sagittarius. Alam mo na lahat, no, almost yung mga lahat ng mga pinangarap mo is alam mo sa sarili mo na makukuha mo yon in due time. So, sabi ko nga, hindi kayo nagmamadali dito. Tignan natin. Okay. Ano ba yung ganap sa trabaho? Tignan natin. Okay. Work environment mo muna. Tignan natin. We have Page of Pentacles. So, maraming pinag-aaralan. Ayan po. So, there is stability po talaga ha pagdating sa career ninyo. Nafe-feel nyo talaga yan na nasa tamang path na kayo. So, lahat ng hard work ninyo, lahat ng paghihirap ninyo, alam nyo na well compensated po kayo. Kaya nga sabi ko dito, meron dito nasa, ay yung job ninyo is high paying job po siya. Tingnan natin. So, kung meron man kayong ginagastos pagdating sa trabaho, sabi natin, kunwari, mga trainings, ganyan, bago kayo makapasok dito sa work na ito, sulit na sulit talaga siya. Kasi nababawi nyo kaagad, sabi natin, isang swelduhan nyo pa lang, bawi nyo na lahat ng gastos po ninyo. Check natin, or isang transaction lang, ganon.
Yung mga co-workers mo, ano yung tingin nila sa'yo? We have Six of Cups. So, nalalambingan sila sa'yo, yung mga co-workers mo, ano. Nakikita ka nila as someone talaga na maalaga. Hindi lang sa sarili, hindi lang sa pamilya, pati sa trabaho. Three of Swords. And meron mga ano dito ha, mga co-workers mo na siguro nalulungkot sila for themselves kapag nako-compare nila yung sarili nila sa'yo. Tapos meron din pwedeng nagkagusto sa'yo dito, nakatrabaho mo. Pero alam naman kasi niya na some of you, you are in a relationship na, kaya hindi ka na pinurso nung taong to. Tignan natin, ano ba yung ganap naman pagdating sa, or magaganap pagdating naman sa iyong kaperahan. We have King of Wands. We have Five of Swords. May disappointments ka dito. Pwedeng may nangako kasi sa'yo dito, oh. Diba? So, pinagkatiwalaan mo naman yung taong to, pero hindi mo alam na tatraydorin ka pala niya. So, kung may positive dito sa cards ninyo, meron ding negative talaga. So, we have Eight of Wands. Ayun, oh, ang bilis mong kausap pagdating sa taong to. Pero yung taong to, pwedeng hindi siya tutupad dun sa usapan ninyo. So, ayan, kung ito ay mangyayari pa lamang, you make sure na kung sabi natin, malaki man yung pag-uusapan ninyong pera dito, is hingi ka ng collateral. O kaya papirmahin mo siya para matakot yung tao na yan kung hindi man siya magbabayad kasi may habol ka. Parang wag mong hayaan na dayain ka ng taong to ng harap-harapan. We have King of Swords. Kailangan mo talagang maging strict, maging matalino dito pagdating sa transaction na ito. Masyadong wise yung kausap mo eh. So, nasa sa inyo na lang if magpo-proceed pa ba kayo towards this, ano, this usapan, this transaction, or hindi mo na itutuloy. So, kung wala pa naman kayong kontrata dito, yan, at nafe-feel mo na talaga there's something off dito sa, ano na to, sa transaction na to, wag mo nang ituloy. Kaysa mahirapan ka. Tingnan natin, ano ba yung blockages? We have Queen of Wands. So, may isang babae dito. This could be your person. Ayan po. Pwede rin naman na boss mo yan. Siya yung nagiging blockages pagdating dito sa growth mo pa. Ayan, sa personal growth, financial growth, career growth na nangyayari sa'yo. Okay. So, pwede rin naman na ito ay karelasyon mo. Pwedeng nanay mo to. Baka kung ano-ano yung sinasabi niya sa'yo na nakapangpapahina ng loob mo.
We have the Empress. Okay. So, may dalawang babae kasi dito. So, pwede po na yung, ano mo, kunwari, asawa mo. Tapos, yung mother mo, pwedeng hindi sila magkasundo. Pwede naman yung asawa mo, tapos yung mother-in-law mo, hindi magkasundo. Yun, naaapektuhan nun yung kaisipan mo. Kaya, minsan, yan, di ka po makapag-isip ng maayos kasi pwedeng toxic sa bahay. Sagittarius. So, dalawang babae po ang nagbibigay ng blockages dito pagdating sa growth mo. Ano naman yung strength? We have King of Coins. Ayan naman po. So, yung iba sa inyo dito, pag may pinapasok kayong business, no, isa to sa strength ninyo eh, pagbi-business. So, kung kayo ay huminto na sa pagbi-business, try nyo po ulit tignan yung part na yan ng life ninyo kasi pwedeng yan po yung magpapayaman sa inyo. Ayan, push nyo daw. Umpisahan nyo. Huwag kayong matakot kasi ito yung strength mo eh. So, dapat po talaga alam nyo yung strength nyo, alam nyo yung weaknesses ninyo. And dito daw, sinasabi sa'yo talaga ni universe, pagpursigihan mo yung strength mo na to. Umpisahan mo na yung strength mo na yan. Huwag mo nang patagalin pa. Diyan ka nga talaga uunlad. Ayan. Tingnan natin. Okay. Ano pa yung mensahe for you? Kung meron ditong naghahanap ng trabaho, let's see. Ten of Cups. Okay. So, maybe in 10 days, yung iba po sa inyo, makahanap na kayo ng trabaho. Matanggap na kayo, ma-hire na kayo. Hindi, sabihin natin, ma-hire ka na, Sagittarius. Claim mo yung positive energy na yan. Some of you, ang makakatulong sa inyo dito is a family member or it could be friends of friends. Basta someone na kakilala nyo po, matutulungan kayo. Tingnan naman natin sa mga nag-a-apply ng visa. This year ba yan ma-approve? Ma-approve na ba yan this year? Four of Swords. Medyo wala kayong marireceive dito na ano, na balita. No? Hindi ko alam kung need mong mag-follow up. Pero yung iba sa inyo kasi, bago kayo kumuha nito, parang may nafe-feel na kayo na there is something wrong going on. We have Ten of Coins. Some of you, mas magkakaroon pa kayo. Kung nandito naman sa Pinas yung inyong family, mas magkakaroon pa kayo ng time with them. So, wala pa ako nakikita dito na ma-approve ka agad siya. So, enjoy nyo na lang muna kung ano yung mayroon kayo. Yes. Pero kung ito ay for work, nakikita ko naman dito na Makakaalis kayo. Pag for work po ito. Ma-approve yung visa ninyo. Sa mga may loan dyan, or mayroong may utang sa inyo, makakabayad na ba? Five of Swords, hindi pa. So, ito po, meron tayo ditong sigil. A-activate ko to. Mag-wish na po kayo pagdating sa inyong career, sa inyong kaperahan, sa business if you have. Okay. Activate ko to ha. Sige na, mag-wish na kayo. Hindi ko na siya sisindihan para hindi ko malanghap ang usok <laughs> kasi kulob. Okay. So, tutupi ko na. Okay, ayan. So, I hope nakapag-wish na po kayo. And maraming maraming salamat sa panonood and more blessings to come.